Time check natin mga kagrasa, siguro mga alas siyete na. Alas siyete na ng gabi. Yan. Kaya naisipan namin bumaba. Si Kadidit umakyat sa taas. Hindi ko alam kung ano yung kukunin niya doon. May kukunin daw siya sa taas. So, nung natira dito mga kagrasa, ako mag-isa. <laughs> Yan. Sino man nagsasabi sa inyo na natatakot ako dito? Hindi ah. Sino nagsasabing natatakot ako? Wala. Ako lang mag ako lang naman mag-isa nandito. Sino matatakot? Hindi ako natatakot, no? Yan.
Yo, boom. The thing goes
Mga kagrasa, nandito na ako sa ano, kubo, sa Campanalig, at si Kadidit pala, Kadidit pala, ayun. Ah, may ginagawa siya doon, no? Yan, nandito na ako mga kagrasa, no? Kadede! Eto na! Iwan ko muna to dito. Yan. Dito na tayo mga kagrasa, no? Dalawa lang kami ni Kadidit na nandito. Katulad nga sabi ko kanina, sa si Kuya Utol at magse-celebrate daw siya ng Valentine's bukas dun sa kanyang pamilya. And then si Kapanalig nandoon din sa Navotas. Yan. Si Kadidit may ginagawa. Hintayin nyo lang sa vlog niya kung ano yung ginagawa niya. Yun. So ako kanina nag-area. Yan. Hindi ko na masyadong binlog yung pag-area ko. So yung pagbalik na lang dito, yun ang binlog ko, no. Yan. Tingnan natin mga kagrasa kung ano pa yung magagawa ko dito. Kung ano pang pwede natin gawin. Yan. May mga gulay naman dito. Ayan. Wow, ito yung mga labanos. Mustasa. Ayan. Hindi ko alam kung ano yung lulutuin ni Kadidit mamaya, no? Ayan. Baba muna tayo doon mga kagrasa, no? Let's go. Dito na tayo sa baba. Ayan. At may ginagawa si Kadidit dito. Kahoy. Nagpupukpok siya. Yan. Busy-busy Kadidit. Yan. Mukhang malaki-laki ang pulan. <laughs> Bilyaran yata yan. Yan mga kagrasa, abangan nyo sa vlog ni Kadidit kung ano.
Lalagyan ko ng
Kung ano yung gagawin niya dyan sa kanyang ginagawang pulan. <laughs> Ito to, nakabili na ako na pinabibili ni Kadidit vitamins. Alright?
Walis tayo.
Our hearts beat the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. But she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Yeah, mga kagrasa, no, uh, dito kami sa taas ng bahay. At dalawa lang kami ni Kadidit dito. Oh.
Wala, napag-iwanan po kami ng magkapatid, kaya kami lang dalawa na.
Ayan, oh. Oo. Bakit nyo kami, bakit nyo naman kami iniwan?
Kapatid. Hindi, inahanap ko yung titilo. Akala ko nasa loob ng titi, yung kapilang lupa niya.
<laughs> Oo.
Hanggang sana natin eh, kaso wala.
<laughs> Sasala, pang ano mo na, pang barek. <laughs>
Oo. Wala eh. Tinago siguro, baka
Dala-dala.
takot na takot mapasangla lupa.
Eh. <laughs> Yan mga kagrasa, dalawa lang kami, dalawa lang kami matutulog dito. Kung ako hindi umuwi dito, solo na naman si Kadidit dito.
Sigurado. Nag-iisa-isa na naman.
Ayan. <laughs> Yan, at least may kasama si Kadidit dito kahit dalawa lang kami. Iniwan kami ng magkapatid.
Wala, nagbayad pa siya.
<laughs> Si Kapanalig kasi hindi siya makabiyahe gawa nga ng one month ng ano niya talaga, ng kanyang kanilang pagkadisgrasya ni Kuya Boy.
Kuya Boy.
Yan, so far naman mga kagrasa na okay naman sila at nagpapagaling pa rin. Lalo si Kuya Boy, get well soon sa'yo Kuya Boy. Sa fiesta, nandito ka sigurado. <laughs> Ayan, dito tayo.
Shout out kay Rodelio.
Yan, shout out kay ano,
Rodelio, shout out. Hindi ka nagpaparamdam ah.
si Rodelio Pacho. Ayan.
Rodelio Pacho.
Mm. Yan. After ko kanina kila Kanoy at nag-area ako, kumain muna ako tanghalian kila Kanoy, tapos diretso na ako area. Tapos after ko mag-area, diretso ako dito. Sakto, inabutan ko si Kadidit na naggagawa ng ano, ng frame, frame ng lamesa yon para sa ano, gaganaping fiesta.
Frame ng lamesa. Fiesta.
Ayan. Abangan niyo yung mga dadating dito, yung mga vlog dito sa fiesta ng Tamayo. Ayan.
Sigurado masaya yan.
Oo, sigurado masaya yon.
Nandiyan siya na Idol Japper.
Ah, pupunta rin dito?
Oo.
Oh, yun naman pala, masaya pala talaga mga kagrasa, no? So, mapupuno to. Iingay itong buong ano, Campanalig. Yan, kaya masaya talaga dito mga kagrasa.
Siguradong pagulo na dito na naman.
Mm-hmm, magkakagulo talaga. Kaya medyo nakaka-excite yan mga kagrasa, no?
Yan, abangan nila.
Yung mangyayari sa fiesta kasi all-star ang mga nandito kasama yung mga alpha. Yan. Especially sila Cap Solomon, nandyan. Shoutout kay Cap Solomon. Pupunta din sila dito. Si Kuya J P, pupunta. Ayan. Si paring J P, yan. Pupunta rin sila dito at magtutulong-tulong kami dito sa paghahanda. So, bali mga seventeen ng umaga, nandito na uli kami. Babalik na naman ako dito mga kagrasa dahil ano, yun nga, ginagawa kong palengke tong ano eh, tong Calaca, Navotas to Calaca, ginagawa palengke. Pero okay naman, sanay naman sa biyahe, no? Para rides na rin, di ba? Para makapunta rin dito, maano uli yung mga lamig ng panahon. Sa ngayon mga kagrasa, yung panahon napakalamig pa rin.
<clears throat> Lalong palamig pa yan.
Ang, ang sarap. Palamig pa to?
Palamig pa yan.
Di ba pa summer na tayo?
Hindi ah.
Ah.
Hanggang kanyan, March, katapos March.
Ah, so matagal-tagal pa pala yung ganitong panahon dito. Napakasarap pala dito, no? Kumbaga, yung summer dito maikli.
Hmm, biglang na sa
Tapos pagdating uli ng ano, tag-ulan na.
Tagulan na.
O di ba? Kaya pala napakasarap tumira dito. Number one, tahimik na. Tapos yung ganon.
Kahit summer, malamig pa rin. Hindi mo ramdam siguro dito yung ano, no? Kadidit, no?
Hindi na.
Yung summer na...
Wala, hindi ko magsasummer dito ng kamong matinding init.
Oh, hindi ka tulad nung nasa Maynila ka. Nakaupo ka lang, pinagpapawisan na yung kasing-singitan mo.
Kaya nga pag kami napunta doon ako, hindi kami tsatsaga, kamo nakakailang linggo, hindi, uwi na agad.
Mm. Oo. Oo. Nararamdaman niyo agad yung ano, yung init.
Init.
Sobra, di ba? Grabe talaga.
Kaya pag nandun ka, namimiss mo yung mga klima dito, sarap ng fresh na hangin.
Oo. Oo.
Ah, doon, hangin ng mga sasakyan na, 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 langhap mo eh.
Usok. Alikabok. Alikabok, usok. Oo. Dito talaga fresh.
Eh, <clears throat> doon, pag nandun ako, gagawin ko sa ilong ko, maitim.
<laughs> Puro alikabok. Ayun, mga kagrasa. Oo, totoo naman. Which is totoo naman yung sinasabi ni Kadidit. Kasi dito, nakapaligid sa'yo yung mga puno. Ayan. Kaya fresh air talaga dito. Kaya nagustuhan ni Kapanalig dito magtayo talaga ng lupa, bumili ng lupa, magtayo ng bahay kasi number one, fresh air tapos tahimik. Yun.
Dami nga gusto bumili dito.
Mm. Dito marami gustong bumili. Di ba si Kuya Jun bumili na dito? Pero hindi taga dito si Kuya Jun, di ba?
Hindi.
O, di ba?
Kaya, kaya nga, dami nang gusto bumili.
Kung may budget ka, no, napakasarap. Dadami yung mga kapitbahay dito. Ayan, mga kagrasa, no? So ngayon, dalawa na nga lang kami dito. Pero, syempre, meron kasama kami. Si paring mo, G S M.
Pinakakumot na yun eh.
<laughs> Yan, no? Ito yung pinakakumot para, ano, panlaban sa lamig dito mamayang madaling araw. Ayan. So mga kagrasa, no, update ko kayo mamaya pagka akit, akit siguro kami. Akit ba tayo mamaya dun sa ano, kubo?
Tingnan, tingnan ko lang kung
Siguro pagkakain, yan. Ako mamaya after kakain ako. Yan. So mga, mga kagrasa, mamaya na lang.
A few moments later.
Yan mga kagrasa, no, nandito ako sa kusina. Yan, and galing dun sa taas, pinapakuluan ko ngayon tong ano, tong nilagang baka namin kagabi. Yan, kasi para mainit uli siya. So, nag, ano na kasi, nagsesebo na siya. Para iaakit ko uli sa taas para may pagkain kami ni Kadidit, no? Yan. Pakukuluan ko muna siya mga kagrasa. <coughs> Yan. Hintay lang natin siyang kumulo para ano. Madami-dami pa naman siyang ano, oh. Marami-marami pa siyang laman. Yan. Pakukuluan lang natin mga kagrasa para meron tayong tangayin sa taas na kasi dalawa lang kami ni Kadidit. So, para may kakainin pa kami pagdating doon sa taas, no? Hintay ko lang magkulo to din, iaakit ko na siya doon sa taas, no? Look, ito ano to? Taba to, ayan, oh. Namong ano, oh. Nagsebo yung taba. Yan. Para may sabaw na rin. Yan.
Yan, panghapunan namin ni Kadidit na. Mamaya akit na ako doon mga kagrasa sa taas para makain na namin to at makahigop ng mainit na sabaw. Yan. Yung sabaw nito okay pa naman para sa aming dalawa. Kasi mga kagrasa, uh, yung atmosphere talaga dito napakalamig. Lalo ngayong gumagabi. Yan, time check natin mga kagrasa, siguro mga alas siyete na. Alas siyete na ng gabi. Yan. Kaya naisipan namin bumaba. Si Kadidit umakyat sa taas. Hindi ko alam kung ano yung kukunin niya doon. May kukunin daw siya sa taas. So, nung natira dito mga kagrasa, ako mag-isa. <laughs> Yan. Sino man nagsasabi sa inyo na natatakot ako dito? Hindi ah. Sino nagsasabing natatakot ako? Wala. Ako lang, mag ako lang naman mag-isa nandito dito. Sino ko matatakot? Hindi ako natatakot, no? Yan. Hindi ako natatakot mga kagrasa. Take note ah. Yan. Mamaya pag akit ko, madilim. Yan. Kanina nga, pag ano dito, pag akit ko dito, patay ilaw, sabi ko kadidit. Kadidit, buksan mo muna yung ilaw. <laughs> Yan. So, yan. Hintay ko lang mga kuloto mga kagrasa, no? Then, balik na tayo sa kabila. Let's go. Peklat. Yung pakainan mo, Peklat. Wala akong pakainan. <coughs> Lalamig. Huwag kang pakainan mo, Peklat. Yan mga kagrasa, no, pinakain na natin si Peklat. Para kasi nakita ko nagugutom na si Peklat, kaya pinakain ko na. Ngayon, akit na ako sa taas ha. Let's go. At ayan na nga mga kagrasa, nandito na tayo uli sa taas. At solong-solo uli natin dito. <laughs> Wala si Kadidit. So hindi naman ako natakot dun sa baba, sa pababa dito. Ewan ko lang mamaya. Kaya mga kagrasa, hintayin lang natin si Kadidit din. Kakain na, kain na kami. Hiningal ako. Hiningal ako, madali akong bumaba. Sheesh!
The next day.
Yeah, good morning mga kagrasa. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi. Gawa nga ng inantok na rin ako at sabi kami natulog ni Kadidit. Yan. So, hiningal ako pag-akyat dito. Yan. So mga kagrasa, mahimbing naman yung tulog ko. Nagising ako ng mga five A M. Yan. Kasi mga kagrasa, may tumutugtog. Pakinggan nyo dun oh. Baba tayo konti.
Mga kagrasa, naririnig nyo? You know, may tumutugtog dun. Doon ako nagising mga kagrasa, no? Yun. Akala ko talaga nasa bundok, nasa bundok ako, walang kapitbahay. Kaya nagulat ako kanina madaling ar- araw, mga five, five thirty, merong ano, merong tumutugtog doon. Yun, akala ko talaga wala siyang ano, wala silang kapitbahay dito. Paano pa kung ako na lang talaga mag-isa? Dalawa kasi kami ni Kadidit yung ano, ni Kadede yung natulog dito doon sa bahay. So wala wala sila ano, 'di ba? Wala si Kautol, wala si Kapanalig. Si Kapanalig ngayon pa lang dadating. Yan. Nagtaka talaga ako. <laughs> Pero hindi ako natatakot. Hindi naman ako natakot no, mga kagrasa. Gawa nga ng sanay naman tayo sa ganyan. Yan. <laughs> Yeah. Ito tumutugtog talaga dun, oh. Yeah, mga kagrasa, good morning sa inyong lahat. At ito na naman yung kaduktong ng vlog ko kagabi. So, hanap tayo ng gagawin natin ngayong umaga. Siguro magluto muna ulit tayo ng almusal naming dalawa ni Kadidit, no? Yan, tapos paka, kagabi pinakain ko na si Peklat, yan. Tapos ngayon, uh, mag-ayos tayo, magsaing tayo. Tapos para may almusal kami ni Kadete. Ayan, wow, lamig pa rin ng ano, simoy ng hangin dito. Ayan. Tapos banda dun sa taas may mga fog. Dun kaninang madaling araw may mga fog, sumisilip-silip din naman ako. Magsasaing muna tayo mga kagrasa and pakakainin muna natin to si Peklat tsaka si Ulila. Yan, iniinit ko lang tong tira namin mga kagrasa, no? At lalagyan natin ng sabaw si Peklat tsaka ng kanin. Yan, good morning. Yan, good morning kay Kadidit, no? Eto na, nagsasaing na kami ng aming agahan. Tama.
Naluto rin.
Ayan, oh. Good morning sa inyong lahat mga kagrasa dyan.
Good morning po.
Yan. At magkakape kami ni Kadidit yan. Kasi malamig ngayon.
Kumukulo na yung aming tubig.
Ito na, kumukulo na.
Hintayin natin sumabog.
Ayan, no. Kape muna mga kagrasa, no?
Kape sa umaga.
Kalahati lang.
Kaya kalahati para lasang-lasa. Alright, so mga kagrasa, oh, akyat muna tayo. Uh, bili muna tayo ng egg para may almusal kami ni Kadidit. Tsaka kung mayroon tuyo, yan, bibili na rin ako ng tuyo. Lulutuin namin. Tapos bago ako, bago ako umalis para mag-area, uh, kakain muna kami, no? Yan, akyat ulit tayo doon mga kagrasa sa taas. Yan, unti-unti na ako nasasanay, no? Uh, at hindi na ako ganong nangangawit. Dati, break time. Kahapon, hindi kami nag-break time ni Kuya Utol. Hindi ko lang alam ngayon. Yan, siguro break time tayo dun sa may gitna. Na? Andito na tayo sa ano, sa sako. Yan. Ibig sabihin yan, paakyat na tayo, malapit na sa taas, na? Kakahingal. Grabe. Ay, nakasabay natin sila kuya. Nag-ano kanina ng manok. Nag-aayos sila kanina ng manok na. Morning po. Bili lang ako itlog. <laughs> Hinihingal ako. Kaya kagrasa, lapit na tayo. Tayo sa taas. Sa bilihan ng itlog. Morning po. Hiningal ako. <laughs> Bili lang po ako itlog. Yan, bili na tayo itlog dito. Pagbilan po. Itlog po.
Ilan?
Um, tatlo. Tapos ano po, may tuyo.
Meron.
Magkano po is?
Ten.
Dalawang tuyo. Ay, marami pala. Yan. Okay na po. Okay na po ito? Sakto na?
Ilabas mo at punasan mo muna.
Okay, thank you. Mga kagrasa, nakabili na tayo ng itlog tsaka ng tuyo. Yan, baba na tayo sa ano, dun sa baba. Let's go. Grasa, kasama natin si tatay. May ano pala doon, no, tay? Sa baba. May bahay pa pala doon.
Ah.
Kanina, may bahay pa pala doon sa baba. May nagpapatugtog.
Ay, doon.
Doon sa babang baba doon.
Ay, doon yung sa kabila.
Ang lakas, oo. Ah, sa kabila pa.
Kabila.
Nagtaka ako. <laughs> Sabi ko, ba't may tumutugtog kanina mga five thirty?
Yo, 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 doon sa bayan yun.
Ah, doon pa yun. Ang lakas. Ang lakas ng ano niya.
Lakas nga.
Ng speaker niya, ang lakas.
Hindi ka tite nandyan.
Nandiyan po. Dalawa lang kami nandiyan kagabi. Si Kautol naman, umuwi sa Lipa.
Okay.
Bukas balik niya.
Ang lakas nga doon mag, mag-music.
Opo, kanina.
Yo, ah, yo.
Lakas oh. Sabi ko ba, may kapitbahay pala. Sa kabila pala yun. Ayan, baka oh. Ayun, oh. Dito lang po siya.
Ah, lilipat ko.
Ah, nililipat ni tatay yung baka, mga kagrasa oh. Papasyal.
Oo.
<laughs> Ayan, ang laking baka, no, mga kagrasa, no? Grabe, oh. Malaman. Ano po yan, babae?
Bye.
Ah, babae. Palahiin pala to. Umikot, umikot, umikot. Ayan, ipapasyal niya doon sa baba. Doon po tayo no, sa baba, no?
Wala.
Kaya niya?
Ako lang tatas.
Kaya niya bumaba?
Oo.
Wow. Sanay na sanay na yung baka.
Eh.
Tignan natin. Ayan na. Lakad na yung baka. <coughs> Siya mga kagrasa, oh. Ayun, ang galing niyang bumaba, oh. Kayang-kaya niyang bumaba. Oh. Laki. Hmm? Ah, doon siya dadaan. May daan pala dyan. <laughs> Yun, oh, doon siya bumababa na, mga kagrasa, oh. Kakain na lang siya doon. Yan, alright.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Mag-ano muna tayo mga grasa, magduduyan muna tayo doon, no? Yan. Yan, habang nagpapahinga tayo at mag-e-edit na muna ako ng video siguro. Uh, habang nagduduyan doon. Masarap kasi magduyan dito eh. Na mga kagrasa. Yan, duyan muna tayo dito. Let's go.